Huli dito at huli doon. Maagang nanikit ang M M D A ng mga iligal na dumadaan sa EDSA busway. May rider pa nga na sumubok tumakas. Nabisto kasing walang helmet ang kanyang angkas.
Anong iniisip nyo na tatakbuhan nyo kami?
Pasensya po, sir.
Ganyan ba tayo, Mills?
Dala na lang din ng pressure, sir. Mali, mali po ako, sir. Mali.
Kahit naman government vehicle, hinuli rin dahil hindi otorisadong dumaan doon. Sabi ng M M D A, practice lang daw ito dahil sa Lunes, mas mataas na ang multa na aabot ng limang libong piso sa first offense. Kaya wag na pong pasaway, ha?
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.